Inuulit din ba ng anak ninyo ang sinabi niyo sa kanya? Karaniwan ang echolalia sa mga batang may autism kung saan inuulit nila ang mga sounds, phrases, sentences o salitang kanilang naririnig. Ang echolalia ay paraan ng pakikipag-communicate. Sa article na Three Things You Should Know About Echolalia ni Lauren Laurie, isang certified S L P, binanggit niya ang ilang dahilan kung paano maaaring magkaroon ng communicative purpose ang echolalia. To ask for things. Halimbawa, maaaring sabihin ng isang bata ang "Do you want cookie?" para sabihin na gusto niya ng cookie dahil narinig niya ang ibang tao na nag-aalok ng cookies sa ganitong paraan. To start an interaction or keep it going. Halimbawa, maaaring mag-initiate ang isang bata ng larong tagu-taguan sa pamamagitan ng pagsasabi ng linya mula sa laro tulad ng "Ready or not, here I come." To draw someone's attention to something. Halimbawa, maaaring kunin ng isang bata ang atensyon ng kasama niya para ituro ang bagay na nakita niya sa paggamit ng linya na narinig niya tulad ng "It's a bird, it's a plane, it's Superman." To protest something. Halimbawa, kung ginagaya ng bata ang "You don't want to wear those pants" habang kinukuha ng magulang niya ang kanyang damit, maaaring ang ibig niyang sabihin talaga ay, "Ayaw kong isuot ang pantalong iyan." To answer yes. Halimbawa, kung ginaya ng isang bata ang "Do you want some yogurt?" kaagad matapos siyang tanungin ng parehong tanong, maaaring talagang gusto niya ng yogurt at ang ibig niyang sabihin ay oo.